Yo, what's up, Coconut Foknut? Good morning from Texas!
For ay sasamahan
Today's kaganapan, ko nga si Madam Rheo sa kanyang mga lakad. Dahil ilang araw na rin akong tengga sa bahay.
dahil kadahilan
Parang iniiwasan ko nga sanang lumabas dahil may allergies na naman ang kids.
dahil magwi-winter na naman.
Dahil okay naman na ulit ako, kaya it's time to go out.
At
Dahil dito na rin kami dumaan kung saan nakatira si Rowilyn, kaya dinaanan na rin namin siya.
at ha
Habang nagbibideo nga ako dito, may napansin ako sa salamin ni Madam Rheo.
sinabi
Sabi ko nga sa kanya na mayroong ano dito at sabi niya ay linisin ko daw.
at
Dahil nasa mood tayo at mabait tayo for today's video, kaya sunod muna tayo, Zay. Charis! Habang inaantay nga naming lumabas si Madam Rowilyn, eh, nangialam nga muna ako ng waleta dito ni Madam Rheo.
ang
Laman nga nito ay mga barya at ipapangtongit niya daw yan kapag naglaro kami. Charis!
wag
Kang ano dyan, ready siya girl. At eto na nga, lumabas na nga ang ating madam na si Rowie.
ay
Jay, kalago ni Madam ne.
kapang
Pampangan yarn. Ay hindi, kapampangit lang. Charot. Eto namang isang madam ko, pamekos-mekos mag-drive.
ay han
Nep, apakabilis niya. Nandito na agad kami kung saan sa susunod naming appointment.
appoint
Appointment niya lang pala. Nakiki ako lang naman ako. Ano daw? Basta yun na yun. Dahil gusto ko ngang makita kung anong gagawin nila kay Madam Rheo, kaya binigyan na rin nila kami ng salamin.
sana
Oil talaga, may pa-self-love si Madam Rheo. Habang kami nandito lang sa sanggigilid, nanunood.
dahil
Curious nga kami kung paano ba nila ito minimekos-mekos ang liki-liki ni Madam Rheo. Kaya kung kayo nga ay may kaproblemahan sa inyong mga liki-liki, Abadzoy, ikonsulta nyo na yan dito kay Milan Clinic.
ay kahit
Kahit saang parte ng inyong katawan ang may buhok ay pwede nyong ipatanggal din eh.
at
Okay, bilis nga lang ng kanilang session for today's video.
at ang
Ang bilis nga lang at tanggal nga lahat ng kabalahibuhan niya sa liki-liki. Kung dati nga ay may mga chicken pox ang liki-liki ni Madam Rheo, ngayon nga ay makinis na.
kung na let's
What are you waiting for? Go and have some Waco Roll.
show
Shora Best, ngayon lang ulit ako nakakain dito sa Waco Roll na to. Kaya mag-order na tayo.
sakto
To, hindi ako talaga kumain ng breakfast and everything kasi diet ako sana. Pero bukas na lang ulit. <laughs> Charot. Ayan, mag-order tayo dito ng Bim Bim Bap, Bim Bim Boop, ganun.
bali
eleven dollars lang yung babayaran mo kung di ka mag-a-add ng beef.
pero
Dahil gusto nga natin ng beef, kaya nag-add na ako. And ang binayaran ko nga dyan is nasa sixteen kasama na ang masarap mga pagkain nila dito.
masarap
Kaya kung gusto nyo ng Korean food, pumunta na kayo dito sa Waco Roll.
dito yan
Sa marketplace kung saan mayroong mga shopping out dito sa Waco, Texas.
let us
Order naman ito si Madam Rheo ng dalawang sushi.
bali
Raw na salmon yan with the avocado.
At
Dahil bagong baptize nga lang ito si Madam Rheo, kaya iwas na siya talaga kumain ng pork.
and eto naman
Seafood na din. Si kumare kong Rowie, nabalitaan nga namin today, siya nga ay lilipat na rin ng ibang town.
na siya
Na nga lang silang mag-i-stay dito at aalis na rin sila.
one month ka
Kakalungkot naman, nagsisialisan ng mga amigas ko.
ganun
Talaga siguro ang life. Friends come and go.
we just
Just have to live with it. O, English yun, wag kang ano, charot.
Sino kaya ang next na aalis? Buti na lang talaga, hindi natuloy ito si Madam Rio umalis.
Lis.
Kasi may balak talaga yan sila umalis dito sa Waco at lumipat na rin ng ibang town.
Kasi.
Buti na lang talaga hindi natuloy.
Town.
Si Princess Diana aalis na rin yung kasi lilipat na rin sila.
Si
Sa kabilang barangay lang naman.
sa
Alam mo, kaka-emote mo dyan, ikain na lang natin to, Mars. Oh my goodness, ito nga yung in-order natin at ang laking serving.
Mars.
O diba, hurot siya dahil kasi gutom talaga ako, wag kang ano. Si Madam Rui, medyo mahina siyang kumain.
Ay.
Kung hindi lang yan pork, kanina ko pa yan tinira. Charing. On the way naman tayo neto sa Bath and Body Works. Kasi bago ako umalis ng bahay, ang paalam ko sa asawa ko, bibili lang ako ng kandila dito sa B B W.
Kasi ibibili kaya
Kaya hindi talaga pwede na wala tayong mabiling kandila.
dahil
Dahil yun talaga yung paalam ko sa kanya kanina.
uh,
Oops, hindi po sa akin yan, kay Madam Rio yan. At dahil may mga coupon nga si Madam Rio, mayroon pa ding pa-free, kaya ibinigay niya na lang sa amin.
yan. Perfume yan.
Perfume nga pala yan. Hindi nga ako bumili ng kandila kasi hindi naman nakasale. Ang mahal kasi pag original price.
Ang at dahil dahil
Dahil mahaba pa nga yung time namin, may susunod pa nga kaming pupuntahan at mamaya pa nga yung alas tres.
kaya
Dumaan na muna kami dito sa Starbucks para makaupo man lang sa aircon. At nang-order nga kami ng drinks muna.
con na
Melon burst nga yung in-order ko at akala ko nga ay ganyan ang itsura, yung kulay pink.
na
Engganyo nga ako sa kulay at eto nga yung dumating.
it's a prank lang pala.
Expectation versus reality yan, maunsa man si Starbucks, uy!
No.
Kaganyan, kaysa magreklamo ako ay iinumin na lang natin.
Sayang
Sayang pa yung laway ko doon mag-explain bakit yung nasa picture pink tapos yung dumating ito mukhang tubig lang.
lang
I-save natin ang energy for today's voice over. Bahala na si Batman, basta may lasa, okay na yan. Kaya nanawagan na lang ako sa Starbucks dito sa Waco ha.
next
Next time na maglagay kayo dyan ng picture, make sure na yun talaga yun ha.
na
Na ano ka eh? Inaano ka ba ha? Loko mo ko eh, no? Ito naman si Madam Rui, lakas ng trip, pinagtripan pa ako eh, no?
mo
Mukha daw akong O F W na bagong uwi sa Pilipinas, laging nakasunglasses. Ay, kalokong bata, lakas makatrip. After dalawang oras na pagtambay nga dito sa Starbucks, on the way naman kami papunta dun sa bahay nila Rowie dahil ihatid na nga namin siya.
on anda
Dami pa nga namin pupuntahan nito ni Madam Rio bago pa nga kami makauwi.
ay
Shota mare, nakakaloka talaga ang weather.
kanina
Kanina ngang umaga, eh, akala ko talaga ay magwi-winter na.
it's
Sa prank nga ulit dahil ang init-init nga ngayong bandang tanghali na.
na
Finally, naihatid na rin natin si Rowie dito sa kanilang bahay.
malapit
Lapit lang din kasi ang kanilang bahay dito sa marketplace.
makapag
Pagyaka pa naman itong dalawa, parang hindi na magkikita.
ta
Sana nga ay bago ka umalis, Rowie, magkita nga ulit tayo.
ay
Mars, kalayo kaya ng Houston. Charis.
at
Eto nga, pag mekos-mekos ng drive ni Madam Rio, ay nakarating na kami agad dito.
dito
Dito nga kung saan niya dinala sa clinic ang kanyang anak. Sobrang ang pagmamahal ni Madam sa kanyang anak.
dahil
Alalang alala siya talaga dito.
to
Pagkadating nga namin dito, may naabutan kami naglilinis.
at
Eto na nga ang sinasabi kong anak ni Madam Rio.
hello well
Hello, Teddy! Welcome back to Mommy! Hinatid na nga namin muna itong si Teddy dito sa bahay nila Madam Rio. Hindi nga pwede namin siyang dalahin sa aming pupuntahan.
Rio han
Inuwi na nga pala muna namin siya bago nga kami aalis na naman. Sa kalahating araw nga na lumabas kami, eh, napakadami nga naming nagawa.
sa at
Ito nga si Teddy, parang ayaw pang bumaba ng sasakyan.
alam
Alam niya nga siguro na aalis na naman ang kanyang mami. Sunod nga naming pinuntahan ay ang H E B.
dito
Ito nga ang punta ni Madam Rio, kaya sumama na rin ako dahil may bibilhin po tayo. Mila nga pala muna si Madam Rio doon sa pharmacy.
habang
Habang ako Nga ay nag-ikot-ikot na muna dito.
To.
Maya-maya lang ay hinanap ko na rin si Madam Rheo at ayun nga siya. Huli ka, Balbon. Akala ko ba magpipick up ka lang ng gamot? Charot. Parang may mga ina-add to cart ka pa dyan ah. Charis. Mag-grocery nga lang daw siya ng kaonte bago nga kami umuwi.
Mag
Aalas sais na nga ito ng hapon nang nakapunta kami dito sa H E B.
B.
Kumuha na nga muna ng fresh na gatas itong si Madam Rheo. Hindi ko na nga na-vlog ang iba pang kaganapan doon sa loob ng store dahil mabilisan lang kami at pauwi na nga kami neto.
Hindi dahil
Dahil for sure ang asawa ko ay nasa bahay na at wala pa akong naluluto. Gala pa more dine. Grabe, kapagod din pala maglaag-laag dyan. Pag nga sa nakakapagod ay nakakawaldas din ng tongda. Lesson learned, para hindi ka mapagastos, huwag kang lumabas ng bahay.